Bilang pasasalamat, ipinagkaloob ni Dionysus kay Midas ang isang kahilingan, at hiniling ni Midas ang kakayahang gawin ginto ang lahat ng kanyang mahahawakan. Sa simula, labis ang kasiyahan ni Midas sa bagong kapangyarihang ito. Ngunit ang biyaya na ito ay agad naging isang sumpa. Ginawa niyang ginto ang lahat ng kanyang nahawakan, pati na ang pagkain, tubig, at pati ang kanyang minamahal na anak na babae na niyakap niya sa kanyang kasakiman. Sa pagdama ng panghihinayang, nakiusap si Midas kay Dionysus na alisin ang sumpa. Sinabi ni Dionysus sa kanya na maligo sa ilog Pactolus, na maglilinis sa kanya mula sa sumpa. Matapos gawin ito, ang buhangin sa ilog ay naging ginto, at si Midas ay napalaya mula sa gintong pinagkaloob. Habang ang kwento ni Midas ay karaniwang iniuugnay sa kanyang kasakiman, isang hindi kilalang kwento ang bumabalot sa kanyang pakikipag-ugnayan sa mga Diyos. Hindi lamang siya isang babalang tauhan, kundi isang tao rin na nagpapakita ng komplikadong likas ng pabor ng mga Diyos. Ang mga Diyos ay tila nagbibigay gantimpala at nagpaparusa sa kanya, na nagpapakita ng tensyon sa alamat sa pagitan ng kapalaran, kayabangan, at kalooban ng Diyos. Ang pakikilahok ni Midas sa isang paligsahan ng musika sa pagitan ng Diyos na si Apollo at ng satirong si Marsyas. Si Apollo, isang bihasang musikero, ay nagkaroon ng isang paligsahan kay Marsyas, at si Midas ang isa sa mga hurado. Nang pumili si Midas ng panig ni Marsyas, nagalit si Apollo at pinarusahan si Midas sa pamamagitan ng